May kakilala ako sa personal. Hinaan muna natin ang lakas ng ano ko, ng aking L E D Studio Lights. Available yan guys dito sa ating Yellow Basket kung gusto nyo. So ito ngayon, tinatanong niya ako, abay hindi ata nagtitiktok to at hindi sanay sa TikTok. Abay ang TikTok naman talaga ay magbibigay talaga ng kagandahang balat mo at kagandahang pag-itsura mo. Diba? Ang TikTok, kung ikaw ay nagtitiktok ay malalaman mo yon at marami palang, marami palang effects din na magagamit. Pero ito ngayon wala tayong effects na ginagamit. Ito ay tunay. Oh, pero sadyang ang TikTok ay magbibigay ng kagandahan ng balat mo. <laughs> O, kita nyo? Hindi kasi talaga ako maputi or hindi ako makinis sa personal. Talagang as in, balat kalabaw ako at dugyot ako. So, ito ngayon ay nagtataka nga sila at kilala nga at nakikita nga nila ako sa personal. Abay, napakaganda ko raw at napakakinis ko sa aking mga video. So, ito ngayon, sabi, samahan mo ba naman ng L E D na ito at tapos ay TikTok, ang pagsamahin mo, ay talagang gaganda ka. Kaya ikaw magti-TikTok, TikTok ka, sa TikTok ka lang gaganda, promise. Kaya ito'y mga balat namin at itsura eh, napagkakaganda talaga dito sa TikTok. Kaya nakahiligan na talaga namin at naging adik kami dito sa TikTok. At abay, nagbibigay kagandahan ng TikTok ay talaga na may mai-scam natin ang mga tao, 'di ba? Pero sa totoo lang, kapag ikaw content creator, eh kailangan mo talaga ng magandang, oh, ganare, L E D. Diba? Kailangan natin yun. O tignan mo, nagbibigay siya ng, oh, parang ang puti ko, diba? Diba? Oh, kaya wag na kayong magtataka. Kami mga content creator, kailangan talaga namin magandang liwanag. Diba? Magandang, ano ba yun, nahulog yung aking tiniklop na pante. Sus Mariosep. So, ayan lang siya guys. Gusto ko lang i-share sa inyo kung bakit daw ang ganda-ganda ng balat ko sa TikTok. Ayan o. Mm, oh, oh. Tapos, oh, oh. Wala akong ginamit na filter pero ang kinis ko dito. <laughs>